Hello mga guys, good afternoon. Kumusta na po kayo? Ito yung kaibigan nyo from California. Maghatid po ako sa inyo ng latest nating mga tanawin dito sa California. So again guys, nandito pa rin ako sa may Bodega Bay. I just love it here, hanging around this area dahil maraming mga activities at saka nakaka ganda ng feelings nga yung makita ka ng ganito. Palagi may mga mangingisda, may mga boat nga dumadaan, may mga ibon. Basically nature talaga, guys. This is a therapy. I hope you like my guys, mga nilalagay kong mga video. I hope po na appreciate po nyo. This is purely talaga pang outdoor nga mga styles na mga video because I just love doing it. And kumusta na po kayo mga guys? I hope Pilipinas ngayon wala nang ulan-ulan. At saka kumusta po ako sa mga friends natin all over the world po. Dito hapon na po kami, past 5 ng hapon. Magandang hapon po sa mga friends natin dito sa California at saka buong Amerika. At saka mga kaibigan natin diyan sa Pilipinas, kapamilya at saka sa buong mundo. Ako po ay babati po sa inyo na magandang hapon and then of course Philippines, umaga po kayo diyan. Magandang umaga po. So nag-update lang po ako guys. Ito ay hapon kami dito. Dito pa rin ako sa may Bodega Bay, California. Pakita ko lang sa inyo yung mga tanawin dito ngayon. Okay guys, so ngayon po ay Thursday, September na po tayo. The 7th, 2023. Thank you guys and see you on my next vlog. Bye-bye you!